Ano nga ba ang meron sa Tayak Hills?
Bakit nga ba marami ang mga pumupunta rito? Guys, ang Tayak Hills nga pala ay kilala rin sa tawag na Tanaw de Rizal. Nakuha daw ang pangalan nito sa mga damo na tinatawag na tayak. May sukat ito na 600 hectares na matatagpuan sa tuktok ng isang bundok at katabi lang ng Mount Cristobal. Ang Mount Cristobal nga pala ay tinatawag namang Devil's Mountain ng mga taga rito dahil marami na raw ang mga nawalang hikers dito. Ang Tayak Hill ay matatagpuan sa bayan ng Rizal sa Laguna. Ito ay boundary lang ng San Pablo at Nagcarlan. Konting trivia nga pala mga lods, ang Tayak Hill ay isang historical na lugar din dahil ginawa itong headquarters ng mga gerilya laban sa mga Japanese noong World War II. Sa tuktok ng Tayak ay matatanaw nyo rito ang bayan ng San Pablo at ang mga 7 lakes nito. Matatanaw rin dito ang Mount Makiling, Mount Cristobal, Mount Malupunyo, Imok Hill, Mount Kasilungan, Mount Sembrano at bayan ng Nagcarlan. Yun lang, tapos na. De joke lang. Tuwing mahal na araw ay marami ang mga pumupunta rito para magdasal at magsimba. Ang iba pa nga daw ay nagkakamping pa dito. Ang iba naman daw ay naglalakad mula sa Rizal Elementary School hanggang makarating sa tuktok ng Tayak Hill. Para nga pala makapunta rito mula Manila ay sumakay ka lang ng bus sa Buendia Terminal na biyaheng Lucena o San Pablo. Pagdating nyo naman ng San Pablo ay ipagtanong nyo lang ang terminal ng jeep papuntang Nagcarlan dahil di ko rin alam, sinearch ko lang sa Facebook at Google. Pag nakasakay na kayo sa jeep, sabihin nyo lang sa driver na ibaba kayo sa sakayan papuntang Tayak Hills. Pagbaba nyo ng jeep ay pwede nyo itong lakarin o sumakay ng tricycle. Kung maglalakad nga pala kayo ay agahan nyo ang punta at medyo malayo ang lalakarin at paakyat pa. Guys, kung may dala nga pala kayong sasakyan, lalo na kung nakamotor o nakabike, ay check nyo mabuti ang gulong at preno dahil hindi biro ang paakyat at pababa rito, lalo na kung umuulan dahil madulas. I-full charge nyo na ang battery ng cellphone at camera nyo dahil sayang ang ganda ng lugar kung hindi nyo ito maipopost sa Facebook, Instagram o TikTok. Sabi nga nila, pag daw may nakita ka isang magandang lugar ay kunan mo na agad ito ng picture o video dahil hindi mo alam kung makakabalik ka pa ulit. Ang entrance nga pala bawat tao ay 80, tapos ang parking naman ay 20. Pero di ko lang alam kung nagtaas na sila ngayon ng rate. Pag pupunta nga pala kayo rito ay magdala kayo ng jacket at payong kasi minsan ay biglang umuulan. Guys, hindi lang yan ang pwede nyo puntahan dito sa Laguna. Kung gusto nyo ma-experience sa mga cold spring ay dumiretso na kayo sa katabing bayan na Nagcarlan at Liliw. Guys, pag galing nga pala kayo ng San Pablo, dito lang kayo bababa. Makikita nyo yung Rizal Elementary School. Sa tapat niyan, may mga parada ng tricycle. Tapos konting lakad, ito na yung kanto papunta ng Tayak Hills. Pwede kayo sumakay dyan ng tricycle papunta sa Tayak. Pero hindi ko lang alam kung magkano ang bayad.